Hello po sa inyo mga kajansky, kumusta po kayo? At narito po ang inyong magiging kapalaran o horoscope at ang inyong mga maswerteng numero at kulay base sa inyong mga zodiac sign sa araw ng Lunes, March thirty-one, twenty twenty-five. At syempre bago po ang lahat, meron lamang po tayong share sa inyong tips na pwede nyo pong gawin bago po kayo tumaya para kayo po ay kapitan ng swerte. Kinakailangan malakas po ang inyong paniniwala para ito po ay mag-work sa inyo. So sambitin nyo lamang po itong orasyon na ito na tatlong beses sa pamamagitan po ng inyong mga isipan bago po kayo tumaya. And then ito pong inyong mga numerong lagi nyo pong tinatayaan. Pwede nyo pong i-combine, okay? Pwede nyo pong i-mix ang mga favorite number ninyo at ang inyong lucky number sa uh, base po sa inyong mga zodiac sign, okay? So depende na po sa inyo, gamitin nyo po ang inyong husay at galing sa paggamit ng numerology. Para sa mataong Aries, magbubunga na ang pagsisikap mo at isa pa, may regalo rin sa iyo ang langit. Ang iyong mapalad na kulay ay mocha brown. Ang iyong mga maswerteng numero, three, nine, fifteen, thirty, thirty-six at forty-three. Para sa mataong Taurus, pahinga ang kailangan mo, pero dapat may kasama itong pagliliwaliw. Sa ganitong paraan, muling manunumbalik ang sigla at lakas mo. Ang iyong mapalad na kulay ay white. Ang iyong mga maswerteng numero, six, sixteen, twenty-one, twenty-four, thirty-three at forty-two. Para sa mataong Gemini, walang epekto sa iyo ang mainit na panahon dahil mas bibigyang pansin mo ngayon ang magandang takbo ng iyong negosyo. Ang iyong mapalad na kulay ay green. Ang iyong mga maswerteng numero, four, thirteen, twenty-three, twenty-five, thirty-five at forty-five. Para sa mataong Cancer, siswertihin ka ngayon at magugulat ang mga kalaban mo. Sa huli, sa'yo pa rin ang huling halakhak. Ang iyong mapalad na kulay ay yellow. Ang iyong mamaswerteng numero, seven, ten, fourteen, twenty-five, thirty at forty-one. Para sa mataong Leo, muling nagbalik ang araw upang ikaw ay swertihin. Ang iyong mapalad na kulay ay purple. Ang iyong mamaswerteng numero, eight, seventeen, nineteen, twenty-eight, thirty-four at thirty-nine. Para sa mataong Virgo, bumanat ka na may kasamang ligaya. Sa ganitong kalagayan, tiyak na di lang isa ang darating na swerte sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay pink. Ang iyong mamaswerteng numero, five, eleven, thirteen, thirty-one, thirty-three at forty. Para sa mataong Libra, gawin mong puhunan ang ilang swerteng mapapasayo at ipagpaliban mo muna ang pagsasaya kasama ang iyong mga kaibigan. Ang iyong mapalad na kulay ay beige. Ang iyong mamaswerteng numero, three, twelve, seventeen, twenty-four, thirty-six at forty-two.
Para sa mataong Scorpio, hindi mo kailangan ng tulong ng iba, lalo na't may kakayahan kang paunlarin ang sarili mo. Ang iyong mapalad na kulay ay black. Ang iyong mamaswerteng numero, nine, thirteen, sixteen, twenty-four, thirty at thirty-seven. Para sa mataong Sagittarius, lihim kang tumawa kapag ang mga karibal mo ay nakakaporma dahil ito ang kondisyon para mahulog sa iyo ang malaking swerte. Ang iyong mapalad na kulay ay violet. Ang iyong mamaswerteng numero, six, twelve, fifteen, twenty-one, thirty-three at forty-five. Para sa mga taong Capricorn, natatapon ng tubig kapag umaapaw ang timba. Kaya naman, huwag mong panghinayangan ang mga mawawala sa iyo. Ito ang paalala sa iyo ng iyong kapalaran. Ang iyong mapalad na kulay ay peach. Ang iyong mamaswerteng numero, one, sixteen, twenty-two, thirty-one, thirty-eight at forty-one. Para sa mataong Aquarius, magtuloy-tuloy ang mga swerte mo kahit pa nakakaranas ka ng mga kamalasan. Ang iyong mapalad na kulay ay red. Ang iyong mamaswerteng numero, four, ten, nineteen, twenty-six, thirty-four at forty-three. Para sa mataong Pisces, nakakapagod kapag ang panahon ay maalinsangan. Ang nakakapagtaka, mas magandang mapagod sa ganitong sitwasyon, sapagkat sa ganitong sitwasyon, kapag napapagod ka, mas maraming swerte at magandang kapalaran ang darating. Ang iyong mapalad na kulay ay brown. Ang iyong mamaswerteng numero, seven, fourteen, twenty-five, twenty-seven, thirty-five at forty-one.